Ang ulo ko.
Thank you, Johnson. Thank you, thank you, Sir Jones.
Ibira nyo, kakain tayo, matulog.
Sige, sisikat kayo. Diretso.
Eh, bukas may buhok na to. Huwag kayong mag-alala.
Kakain tayo, matulog. Hindi to biro ah. Kakain tayo, matulog.
Oh, yan, yan, yan.
Ang gagawin nyo sa bahay, trabaho, tae. Kinabukasan, gano'n naman, trabaho. Kailangan, may gamit din kayo. Hindi na nabubuhay kayo sa mundo nito na wala kayo gamit.
Oo.
Hindi lang na protektahan yung pamilya nyo, yung kamag-anak nyo.
Thank you, Tony Morales.
Protektahan nyo din ang taong bayan.
Shout out to Northern Samar Water District.
Yun.
Ang taong bayan, pangkalahatan
Okay yun, no?
Shout out.
yun. Kung
Shout out sa mga taga
Then, Aiden, salamat po.
protektahan nyo lang sarili nyo, kamag-anak nyo, makasarili pa rin yun kasi hindi kayo nagkisali sa problema ng taong bayan.
Salamat sa inyong lahat. Sir, ingat kayong lahat dyan. Yes, sir. Eileen,
Sa ngayon ba dapat ba natin ngayon, ano dapat gawin
Thank you, Sir MJ, sabi ni
Ang gawin natin, magkaisa tayo para malipol natin ang mga masama.
natin na ngayon na ano, para oh, okay.
Hindi naman tayo perfecto.
Tama, Eileen.
Lahat tayo masama. Pero yung masama para sa ikabubuti ng lahat.
Yung magnanakaw dyan,
Ang mga magna cum laude,
oh, yung mga,
bigay ko nga pamasahe ka.
ang mga buhaya,
oh, yun.
Nasaan yung mic?
ang mawalang puso, at malasakit sa taong bayan, yun ang pinaglalaban namin.
Ganun ko yung mic.
Oh.
Mga ipal, wala silang puso talaga.
Yun.
Ipal. Kahit sabihan mo pa na itong problema, itong gawin nyo, wala.
Mga kapal mukha talaga, no?
Oo, ang pinaglalaban yung sarili nyo, kung paano kayo makapera sa ano, sa kaban ng gobyerno.
Oo. Amin yun.
Saging lang may puso.
Oo.
Amin pera kinanakaw mo. Amin yun. Trabaho namin yun.
Siyempre makisali din tayo. Ano, kakain ka lang? Tulog, tatay, masarap. Paano taong bayan?
Ano ba?
Oo, tama yun. Tama.
Mga kabataan, mga bata na hindi pa nila alam yung mula nung panahon ni Marcos, mula panahon ni Duterte, Pangulong Duterte, yung mga magaling na presidente yung dalawa, maraming gawa, hindi puro salita.
Oo. Tulad sa akin.
Oo. Si Inday Sara gumagawa pero pinagkaisahan nyo kasi malakas.
Oo, ganito ha.
Takot sila, takot.
Takot sila.
Mga din, na, boss.
Sa totoo lang,
Handa
mahal namin ang Marcos kahit na sinasabi na masama, pero pinaglalaban namin kasi naranasan namin ang buhay na masarap.
okay.
Ngayon, wala nang sarap.
Kaya magkapalit tayo ng mukha.
Ngayon, wala nang sarap.
Magkapalit ng mukha.
Natanggal ng ipin ko, natanggal ng buhok ko.
Para kayong mag-ama.
Oh. Lahat ng mga kamag-anak, adik.
Oo.
Ano yan?
Ito ngayon, nakatayo ako. Buhay pa rin.
Pero ano, nahiya ka sa kamag-anak mo dahil nabudol.
Kahit walang makain. Oo, kayo na dahil sa budol, natanggalan ako ng ipin.
Oh. Oh.
Natanggalan ako ng buhok.
Oh.
Duterte sa
Oo, ito ako ngayon nakatayo.
Oh.
Isang kahig, isang tuka.
Pero hindi.
Pero bumabangon pa rin.
Oh, pero lumalaban talaga, no?
Lumalaban pa rin.
Basta na ngayon, paglaban natin yung ating mahal na Vice Presidente.
Oo, lumalaban pa rin ako sa hamon ng pagsubok.
No? Payat, puyat.
Oo.
Basta ipaglaban natin yung karapat dapat ipaglaban natin, di ba?
Oo. Buhay, buhay, akong totoong buhay na binuhay.
Oo. Bakit ka ba binuhay? Sino ba ang ipaglaban mo?
Kasi ang pinaglalaban ko, ang taong bayan, hindi sarili namin.
Oo. Yun.
Ganda yung pagpakyat ka to sa langit. Tatanungin ka, bakit ka nakalbo?
Kasi kung... Oh!
Oh.
Oh!
Oh.
Bakit ka walang ipin?
Oh.
O, di ba?
Aray ko, dami ko dun ah. Bakit gano'n? Ba't tinamay mo ako?
Kasi sabi ni San Pedro, hindi mo nilagaan ng manok ko.
Okay.
Mananawagan ka ngayon. Sabi mo, kasi nung mabuting puso, magkaroon lang ako ng buhok.
Oo.
Ako hindi na kailangan ko na may buhok, hindi na kailangan may ipin ako.
Oo.
Importante, ang kinabukasan ng taong bayan,
Yes!
Yun.
Okay.
maging tahimik, malaya, masagana.
Yes.
Kasi,
Ayan, kasi ka pa
Kailangan malinis ang bayan natin.
oo, mamamatay tayo. Wala, hindi na tayo madala. Kita mo namatay si Lucio, si Enrique.
Pablo, di pala
Namatay mga kaibigan ko mga mayaman. Anong dala nila?
Ay,
Wala. Wala silang dala. Pinagagawa ng kayamanan nila.
25 na lang nagsabi.
Namatay si Apolakay.
Kaya mo kasi Pablo, balang sa buhay mo.
Oh, sino? Pinagagawa ng kayamanan nila.
Anong dala?
Anong dala? Wala.
Wala, di ba?
Wala.
Walang yata yan.
Wala sila dala.
Yan mga kababayan, magising na kayo.
Namatay yung may-ari ng SM.
Kaya magising na kayo dyan mga kababayan natin.
Kayong mga congressman, kayong mga senador, ikaw yung Tiberos, ikaw, kayong mga Bayan Black, alam nyo mali kayo, tuloy nyo pa rin.
Walang kasi yan.
Huwag nyo sundin yung sinabi ni Joma Sison sa inyo. Kasi sinabi na ni Joma Sison sa inyo na guluhin nyo, guluhin, guluhin nyo
Baka hindi pa lang
Wag.
para mapasa inyo, para mapasa kamay nyo. Pero hindi kayo magwawagi.
Oo.
Matalino na ngayon ang mga Pilipino.
Eh, hindi katulad ni...
Okay lang kung panahon noong Mao Zedong,
Grabe, salamat tayo, Ate JR, sponsor mo.
dami pa primitive, dami pa maloko nyo.
Oo.
Pero minsan nabudol din ako.
Nabudol ka rin.
Oo. Eh, binuto natin siya.
Tapos inaway ka ng kamag-anak mo.
Eh, alam naman natin, yung mga pangako niya, eh,
Di ba inaway ka ng kamag-anak mo dahil nabudol din sila?
Oo.
Oo.
sino ba hindi natin iboto, eh, pangako niya, eh, ganon. Eh, siyempre, binuto.
Paano kasi?
Ngayon, nag-iba na siya, di,
In-encourage mo sila iboto si Marcos.
Ito na lang paalala ko
wala na.
Oo.
sa mga buhaya,
Thank you,
Oh.
mga ipal.
Joel Lagras Gabriel.
Kung bato-bato sa langit, ang matamaan, huwag magalit.
Ay, siya tayo na po ako.
Akala ko bato-bato sa langit na matamaan, makalbo.
Kalbo na rin.
Mga guys,
Mga congressman
Libra, Ma'am Libra, ayan.
na ang hangarin nila na yumaman lang.
Mayabang ka, mga kababayan,
Ah.
Hindi nila inisip ang kapakanan ng taong bayan.
walang hiya to.
Ang pinagkaabala nila kung paano sila makabili ng mamahaling sasakyan,
Oo, oo.
Ikaw pa walang kwenta, man, posisyon lang Bobo.
mga maluho na mga bagay.
Oo, oo.
Pero kung siguro, subukan nyo kung gusto nyo makita ang EJK, mag-stay kayo sa squatter, isa dalawang taon doon kayo mangupahan.
Walang kwenta, ikaw walang kwenta.
Oo, para
Makikita nyo ang galawan doon. Sa isang pamilya, isa na lang maiiwan, minsan puro paade, hindi turot.
Oo, oo. Totoo yun, totoo yun, totoo yun.
Pero sa amin sa barangay namin, lumaki talaga ako, bata pa ako.
Perwisyo ka kasi tatanga-tanga ka, ha?
Kitang-kita ko talaga sa isang buong pamilya, puro adik, nagtutulak.
Inutil ka, be.
Kung walang magamit, nagtutulak.
Oo, di ba?
Kung wala na sa talaga magamit, ipalit niya kaluluwa nila.
Oo, yun, masama yun.
Subukan nyo, doon nyo makikita ang EJK.
So ngayon, kailangan nilang gumising.
Oh, gising na kayo kung gusto nyo. Kung hindi kayo nagising, ibig sabihin, ipal talaga kayo.
Oo. Hindi pala kayo ha. Yan.
Ako ang totoong buhay na nakasaksi kung ano ang galawan sa loob ng squatter.
Yan, Samsung
Doon kayo doon nyo ipakita ang ano nyo, ang lakas nyo. Doon nyo ipakita kung totoong makataong bayan kayo, kung may malasakit kayo sa mga mahirap.
Oo.
Doon, alam mo mga tao doon sa squatter, walang trabaho.
Sa ilalim ng tulay.
Ano gagawin nila?
Meron si Nova, PC, na PC.
Ano gagawin nila? Kapit sa patalim
Bakit meron kasi talaga pa sa PC,
Oo.
para makakain.
kakampihan sa inyo
Lahat ng krimen pinapasok nila.
Oo, meron si Nova.
Kung hindi sa droga, magnakaw.
Si Nova.
Kung hindi magnakaw, mag-hold up.
Oo.
Oo, doon din si Crackling.
Yun.
Lahat na nagawain ng mga krimen
Sa akin mo tinatanong yan, tanongin mo PEC.
Kung hindi mag-hold up, mang-rape.
na mapirahan, doon sila.
Nagmukha ba ako nagtatanong sa PEC?
Dapat doon nyo to bigyan ng pansin sa loob ng squatter.
Dapat din yun, no, yung mga tao.
Kasi alam nyo kung bakit hindi mas matapos-tapos ang problema ng Pilipinas?
Lisa, yes sir, yes ma'am.
Kasi wala kayo concern sa mga mahirap, sa mga squatter.
Yun.
Subukan nyo lahat kayo mga senador, lahat kayo ng mga congressman, mga sa ahensya ng gobyerno. Magstay kayo sa loob ng squatter isa dalawang taon. Doon nyo makikita ang tunay na EJK.
Totoo yun, totoo yun.
Oh, EJK.
Naranasan ko yan.
Hindi lang si Tatay Digong ang pagbintangan nyo.
Trabaho natin ng INC, yes sir.
Kasi
Kailangan,
Hindi po kayo magbubuto kasi ang dami po namin ano dito.
nung umupo si Tatay Digong,
kahit hindi niya matapos yung pinanganak niya, marami nagbago.
marami ang nagbago. Biro naman si Tatay Digong lang nagpasuko ng mga adik.
Ako, usa ako doon, napasok ko.
Si Tatay Digong lang.
2016, nag-surrender na ako. Kasi, oh, kaya sa akin, muntik na ako mabaliw, takbo na ako kung makakita ng tao.
O ito, nag-surrender pala, oh. Oh, nagbagong buhay.
Kasi hindi ko na kaya yon. Oh, umiyak yung mama ko.
Ako din.
Hindi ako susurrender kung hindi sasama yung mama ko sa presinto.
Oh.
Baka
Nang dahil kay Pangulong Duterte, sumuko, nagbagong buhay.
oh, nagbago ako.
Nagbago ako, yun. Maganda na ang buhay ko, nagtakbo ng buhay ko. Oh, nag-asawa ako. Oh, ngayon, may pamilya na ako, di ba?
Sa NPA galing.
Oh. Kung si Marcos pa, kung nagpresidente noon, siguro hanggang ngayon, wala na ako.
Love shout out. Ma'am Eden, maraming salamat.
Oh, di ba?
Magandang gabi po.
Wala na ako. Siguro, patay na ba ako or nabaliw na ba? Pasalamat nga lang ako. Kaya malaking utang ko na loob kay Tatay Digong.
Ayan, ulit po.
Oh, kasi
Dami, alam mo,
Tayo
nagbago ako.
dami nagpasalamat.
Balik loob, balik loob.
Balik loob ako.
Dami nagpasalamat kay Tatay Digong.
Ah, balik loob ka rin pala. Oo, balik loob yan.
Oo, surrender ako sa droga.
Oo.
2016, kay Tatay Digong yun.
Di ba? Oo.
Ah,
Oo.
Simula nung,
Nagpunta ako sa attorney, nagpanotary ako doon. Na hindi na ako uulit.
oh, eh. Oh, di ba?
Oo. Minamanmanan ako sa buong barangay namin kung saan ako punta, saan ang galaw ko. Kaya ayun, nagbagong buhay ako. May pamilya na ako ngayon.
Balik loob yan.
Dami talaga nagbuhay.
Di ba?
Dami talaga nagbuhay.
Balik loob yan.
Kaya ako,